Umagang-umaga nga niyo mga kamangyan, ayan ho si nanay at si tatay, at talaga namang abalang-abala ay. Ay alam nyo ga ho, lagi nga nilang nasabi sa amin na yan na raw yung kanilang pinaka-exercise. Uy, sana all. Kako nga ni, patingin daw ng muscle, hala, walang gayon. Ay di ga ho, busy-busy sila. Ay sabi, ay ako na raw yung magluto ng aming pangulam mamayang tanghali. Sakto naman ho na may pinamili na si tatay kanina sa palengke, o ay di alutuin na lang ang are, ay for the go. Karning manok nga niyo pala are mga kamangyan, at sabi ho nila tatay, ay sawa na raw sila sa adobo. Huy, napaka-demanding. Nung una ho, hindi ko talaga alam kung anong luto yung agaw din eh. Pero sabi ho nila, ay gawin ko na lang daw dinakdakan. Sa amin ng kapitbahay, di yan. Baka hinahanap niyo inyong pusa, andini na naman ho. Aroy ah. Nagulat pa man din ho ako nung una kung pwede ba yung dinakdakan din sa karning manok. Ay sabi ho nila, ay pwede raw. Ay siya, sige. Bali, ang una ko ho palang agawin din mga kamangyan, di alagyan ko ng mga sangkap-sangkap. Gawa ng ababad pa ho yun para naman may lasa yung karne. Huy. Ay sa totoo lang ho, dati nakapagluto na ako ng dinakdakan. Ang kaso nga nila ang ho ay gawain sa karning bayawak. Huy, hindi. Ang ginamit ko ho doon ay karning baboy. O ay di ho sa karning manok ay di iwas high blood ano. O ay di ho sa karning mga kamangyan, ayan ho, at naglagay muna ako ng toyo. Tapos sinunod kong ilagay ay aring kalamansi juice. Huy. Sinunod ko na rin ho diyan aring bawang, aring pamintang durog, siling green at aring siling red. Tapos yun, massage-massage lang para kumapit yung lasa dun sa karne. Huy, napaka-OA. Araw pala yung nagawa ko mga kamangyan para sure na may lasa yung loob. Ay di nahiwa-hiwa kong gayan ano. Minsan naman ho, ang inagawa ko, inatusok-tusok ko ng tinidor. Doon ko inalabas yung sama ng loob ko. Huy. After ho niyan mga kamangyan ay di tinabi ko muna dahil ahugasan ko naman ho aring mga atay. Ay for the go. Ay hindi ho talaga mawawala yung garne, gawa nga ni ng aray dinakdakan. Tapos after ko mahugasan ay dinilagay ko na rin ho din eh para syempre magkaroon din ng lasa. Ay, be naman. Ay kung nga tanungin niyo mga kamangyan kung nasaan sina kuya, aba ay nagapahinga ho at gawa ng napagod. Gawa ng diga ho ay nagsunod-sunod talaga yung lakad namin na rin nakaraan. Ay pasensya na kayo. Ay kako nga ni ho ay magpahinga sila, gawa ng kami ay magatagay mamaya. Hala, hindi yung kasama. Bukas ho kasi may apasyalan ulit kami. Syempre nasulit na namin. Hala. So after 40 days, huy, napaka-OA, sobrang tagal. At dahil nga ni ho, nababad ko na are, na-marinate ko na gayaan, ay di rin naman ay aihaw. At habang inahintay ko nga ni ho na maihaw yun mga kamangyan, kako ay di agayatin ko naman yung iba pang akailanganin mamaya. Akala ko nga ni ho ay nagayat na rin ni Kim o kaya naman ay ni Julina kanina. Aba ay hindi pala. Alam niyo kung anong ginawa, mga nagmuni-muni, nagtulala-tulala diyan. Aba ay tama. Pero ayos lang naman ho yun mga kamangyan dahil kaunti laang naman ho aring aking agayatin dahil kaunti laang naman yung kailangan doon. Baka akalain niyo ho mga kamangyan ay mahirap gawin na rin dinakdakan. Ala ay madali laang. Kaya kapag may asawa na ako tapos sinabi niya, love, ipagluto mo ako ng dinakdakan. O siya, ito na. Hala, sobrang bilis, napaka-OA. Nilipat na nga niho pala ni nanay sa isang lagayan yung mga karne na sa tingin niya iluto na. Aba naman. Marami-rami nga niho pala rin mga kamangyan. Gawa ng rin nga niho ay pantinda pa namin. Huy, hindi gayon. Di ayan ho, at nilipat ko na rin sa isang lagayan. Gawa ng yan ho ay apalamigin pa. Tas diga ho yung atay ay medyo maliliit. Ay, hindi naman pwede doon sa isa at gawa ng abay, di diretso yun doon sa uling. Buti na nga nila ang ho at meron din sa bahay kubo ng garne. Naks naman. After ilang minuto ho mga kamangyan, ay di naihaw na are ano. At dahil nga ni ho, malamig-lamig na rin are, kako ay di agayat-gayatin na namin para naman makakain na kami. Talaga na may magutom na rin. Kung hindi pa ho kayo nakakapagluto ng garne mga kamangyan, aray parang nagagawa laang din kayo ng sisig. So bale, agayat-gayatin laang ho ng garne mga kamangyan Pero kung kaya nyo lunukin ng buo, sige wag nyo nang gayatin. Huy. Excited na nga ni rin ako mga kamangyan na matapos na are at matikman na gawa ng syempre, are request nila nanay. Naks naman. Sabi ko nga niyo sa kanila kapag sila ay nasarapan, dapat ako ay payagan na mag-asawa. Hala, required. Tas are ho mga kamangyan, total ang dami naman nagatanong sa inyo about sa kung kailan ako natuto magluto, gayang-gayan.
Tas siyempre
Siyempre ho, nung elementary pa lang, nagasimula-simula na ng mga prito-prito, gayon. Pero nung tumuntong na ho ako ng high school, syempre, ikaw ay nagkakakrush na.
pero
Yun naman. Nabalitaan ko ho na mas nai-inlove daw yung lalaki doon sa babae kapag marunong daw magluto. Huy, bata pala ang may pagayuna. O syempre, hindi ako nawawala ano ng crush.
o
Hala, napakaharot.
at
Para ho mas ma-inlove siya sa akin, ayun, nag-aral ako magluto. Hala, pasensya na kayo. Hala, ako nga niho ay medyo nagataka na. Gawa ng lahat na inaluto ko, pero wala pa rin will you marry me? Hala, nagparinig. Hindi, wala to, wala to. Huy. Tas ari mga kamangyan, di ka nagpatulong ako kay Kim para syempre mas mabilis.
ay so tulungan
Tulungan ako sa paggagayat. Ay, tingnan nyo naman oh, kada tapos maggayat, ay diretso doon sa bebe. Ay Kim, hindi naman dyan ang lagayan.
ay
Eh, ando sa harap. Aroy ah. Ay, alam nyo gaw mga kamangyan, sobrang nagugulat ho talaga ako kapag may mga bata baga na nakakanood ng mga vlogs ko, ganyan. Ala, ay ako nga niho ay nagataka na minsan, gawa ng, ano baga ari ko, kumelon, huy.
Yan.
Syempre ho, ari ay luto-luto, ganyan. Hindi mo aakalain na may mga bata baga na nanonood, gayon. Sobrang nakakataba ng puso. Ako nga ni ho, kapag nalaman ko na may mga bata na natuto magluto dahil sa akin, hala, mag-aanak na talaga ako ng 12.
Kaso
Huy, napaka-OA, ang advance. After ho yun magayat mga kamangyan, di agawin ko naman ho yung alahok doon mamaya. So ayun, bali naglagay lang ho ako din ng mayonnaise na nabili ko ho sa palengke. Nagpisa na rin ho pala ako din ng lemon at hindi ko ho alam kung anong nagagawa diyan ni nanay. Aroy ah. Nang malagay ko ho yung pamintang durog, ay di sinunod ko ho aring liquid seasoning para naman talagang mas malasa. Naks naman. Bale, hinalo-halo ko lang ho pala ari mga kamangyan.
Man
At tikman nyo rin, baka naman iba ang lasa. Kinuha ko na rin ho pala yung mga karne mga kamangyan dahil dito ko ho ari paghalo-haluin. Mekos mekos, huy.
ba
Bale, naglagay ho muna ako din ng sibuyas, arihong asin. Syempre, hindi ho mawawala yung sili. Aba naman. At habang hinahalo-halo ko nga ni ho ari mga kamangyan, hindi pa tapos. Ayan na ho. At sumubo na ako ng sumubo diyan. Ay, hindi ko alam, pero kapag gayon ho talaga mga inihaw, talaga hindi ko mapigilan yung sarili ko.
Yan.
Huy. Nilagay ko na rin ho pala yung atay diyan mga kamangyan kanina. Tapos hindi ko alam man din kung may matitira pa din eh. Maya-maya ho, ay dinilagay ko na rin ho aring pinaghalo-halo ko kanina. Alam nyo mga kamangyan, kung kayo lang ho yung nasa sitwasyon ko ngayon din eh. Naku, grabe. Baka mapapasabi na lang talaga kayo ng yes I do. Huy, hindi kasama yan, di pala. Tapos ayan ho mga kamangyan, bale alagyan ko lang ng mga design. Wow naman, kala mo talaga, chef. Baka ka ako malaking impact are para ako'y payagan na mag-asawa. Hala. Abay, tingnan nyo naman ho ang itsura mga kamangyan. Sige, kayo na ang humusga. Huy, feeling. Oh, alam nyo na ho ang agawin. Kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho ay sabayan nyo na din eh.
At
Aba naman. Ay baka ho magtaka na naman kayo kung nasaan na naman si paring John. Alam nyo, ako ay medyo nagataka na rin.
alam
Baka yun ay may iba nang inauwian na bahay. Hala, ay wag naman. Wari ko'y mabubugbog ni Maring Lourdes nang wala sa oras. Aroy ah. At balik na nga ni ho tayo din mga kamangyan. Grabe, na parami-rami talaga yung aming kain din eh. Tapos mga kamangyan, di ka ho, ang Dinakdakan ay parang sisig ho din sa atin. Pero sa iba hong lugar, dun sa original ata, imbis na mayonnaise ho yung inalagay nila ay yung utak daw ng baboy.
Pero
Ay, binaman, sana all.
pagkarating
Pagkarating ko nga ni Houdini sa bahay mga kamangyan, ay sakto din nung dating ng mga order ko sa Inog. So syempre, buksan natin para ka namang huy. Una ho ay aring kanilang rechargeable cleaning brush na sobrang tagal ko nang gustong magkaroon na rin.
ko,
Ay, be, napakatamad maghugas ng pinggan. Para si Baggy naman ho yung mga kapatid ko maghugas.
para
Ayan, binilhan ko na ng gayan. Ay, alam nyo naman ho, lagi kami nagaluto at syempre lagi din nakain. Ay, di laging tambak ang hugasin. Ay, ari ho, madaling gamitin.
ay
Tapos ang bilis din matagtag ng mga dumi-dumi doon sa mga kaldero, sa pinggan.
tap
Tapos hindi pa mangalay sa braso. Ay, be naman.
so kahit
Dali-dalian ko na ho ng hugas ay ayos laang dahil sure ho ako na malinis are. Ay, for the go. Sunod ho ay aring wearable neck fan. Grabe, sobrang ganda ng itsura. Tapos alam nyo naman, lagi akong nasa initan. So, perfecto. Lalo na ho at tamad na tamad akong magpaypay. Ay, ari, alagay laang sa leeg. Tapos yun, ang lamig na. Huy! Natagal ho ari ng 2 hanggang 3 oras. Walang patayan yun. Ang nakakatuwa pa ho doon, sobrang lakas ng hangin, malipad ka. Huy, hindi gayon. Pwede rin aring dalhin kahit saan.
pwede
Naks naman. At last naman ho ay aring electric multi-cooker. Huy, grabe, sobrang ganda ng itsura, be. Sobrang dali ho na rin gamitin. Tapos pwede na kayo dito magprito, magsaing, magpakulo ng mga kung ano-ano, mag-steam. Grabe naman ho ang gumawa niya rin. Napaka-perfect. Ay, sa sobrang ganda ho na rin, baka pag-asawahin na ako ni nanay. Huy, walang gayon. Ay, kung gusto niyo rin ho ng mga garni mga kamangyan, perfect din rin pang regalo ngayong Pasko. Ayan, alagay ko na lang ho sa comment section. Ay, for the go. Kinabukasan ho ay arena at maaga talaga kami nag-intindi dahil ngayon ho ay mapunta kami sa Baco. Doon ho kasi may magandang ilog at kako ay gusto ko rin na papuntahin doon sina kuya para naman maranas-ranasan. Aba naman. Nasa 1 hanggang 2 oras ho pala yung biyahe papunta doon mga kamangyan. At ayos lang din naman ho gawa ng dini ho sa amin sa Mindoro ay hindi naman traffic.
At maya
Maya-maya ho ay di nakarating na rin ho kami dini sa Infinity Farm. Ay for the go. Pagkarating na pagkarating nga ni ho namin diyan, ayan si kuya at nanonood daw siya ng vlog. Ay, shout out sa iyo. Huy. Ay ayun ho, bali si kuya yung mag-guide sa amin kung saan ba talaga yung maganda picturean dito.
ay
Hala. Aba, tingnan niyo naman si kuya, napaka-effort as in. Sa totoo lang ho mga kamangyan, pangalawang beses ko pala ang humapunta din eh. Tapos pagpunta ko na naman ho din ngayon, first time na naman, gayon yung feeling.
parang
Hala. Kaya ko nga ni rin ho dito dinala sina kuya dahil alam ko na makakapag-chill-chill sila gayon dahil sobrang ganda dito as in. Aunahan ko na ho kayo mga kamangyan, hindi ho are sponsor. Talaga hong nagpabook kami din eh, nagbayad, gayaan.
pero
Siyempre nakaka-proud. Basta pag pumunta kayo ng Mindoro, puntahan yung Infinity Farm sa Baco. Ay natuwa pa nga niyo ako din mga kamangyan, gawa ng ako ho ay naharangan din ni ate, gawa ng lagi daw siyang nanonood ng vlog.
ay
Naks, kahit daw yung mister niya, gayon.
kahit
Shout out sa inyo. Ay pinapunta nga niyo ako doon sa shop nila, gawa ng may abigay daw. Wala, salamat po.
so
Sobrang natuwa ko talaga ako din mga kamangyan at pinapabigay daw ito ni Ma'am Michelle. Thank you po. Huy, napakabait naman bigla. Ay tingnan niyo naman ho ang aking pamangkin at gustong-gusto nang lumublob agad ay.
ay
Nay, tay, alam niyo, minsan nakakasama na kayo ng loob. Hala. Alam niyo gaho, pagpunta namin din, eh, feeling namin member na kami ng Encantadia gayon. Parang maya-maya ay magkakaroon na kami ng kapangyarihan din ay huy. Tas areho, Magpicture daw dito yung mga couple diyan.
tas
Ala, sana may kasama.
Ay
Natawa pa nga ho kami din gawa ng sabi ho namin. Kunyari ay magka-propose si kuya.
Aba.
Aba ay kuya, ay bilis-bilis at baka maunahan pa kita. Huy.
Tawa
Tawa ng pangani ho kami diyan at aring kanilang panganay ay todo iyak na at inaulit ko. Sabi ko ay yung mami at daddy mo nagakiss.
Ayun, todo ngal-ngal.
Kung alam ko lang ho na by partner pala yung mga inagawa din eh, di sana ako umuwi na lang. Ala, ako'y nag-inarte lang pero sa tunay ako'y may kasama din dyan.
Ala.
Huy, bakit naman binuking? Habang nagasaya ho doon yung mga lovers, ay tingnan nyo naman na rin aking bunsong kapatid at broken hearted wari din eh. Aray ah. At dahil nga niyo ho, nagkapilaan kami kaninang umaga, kako, bago kami magsiliguan, ay kumain na ho muna kami ng tanghalian.
At
Sa pagkukuha pa nga nila ang ho namin ng pagkain, akala mo ay isang linggong hindi kumain.
sa
Ay di ayan, at nagpakabusog-busog na ho kami diyan mga kamangyan. At after ho namin kumain, ayan ho kako, ay magsimula na ho kami magligo.
Ayan.
Kaso nga nila ang mga kamangyan, grabe, sobrang lamig talaga ng tubig din, as in, para kayong nasa freezer, parang kasamahan ninyo ay mga yelo, gayon.
Ay.
Tingnan nyo naman ho yung tubig mga kamangyan, grabe, sobrang linaw.
Tas
Ari naman si Julina, akala mo lagi ay model, ayan, gusto lagi picturean, aroy ah. Grabe mga kamangyan, sobrang nag-enjoy ho talaga kami din eh, na chill-chill kami, gayaan. Ako na ho yung nagsasabi mga kamangyan, sobrang laking tulong nung pagbabakasyon, kahit isang araw man laang o ilang araw.
ako kasi
Kasi machichill kayo, magiging motivated kayo ulit.
lalo
Na kung stress kayo sa mga trabaho, gayaan, sa mga jowa-jowa nyo, ay sana all.
bilib
Bilib na bilib nga niyo ako din sa aking pamangkin. Ah, ang pagkatindi, sobrang lamig diyan. Kahit yata 30 days ay kaya ay.
sabi
Sabi ko, maga-chill. Pero kuya, ano yan? Ano tawag dyan? Ang bilis ho talaga ng panahon mga kamangyan.
ang
Grabe, dati hindi talaga namin magawa yung ganito. Hindi kami nakakapunta sa mga lugar na gusto namin. Hindi namin makain yung mga gusto namin pagkain, gayon. Ako na ho yung nagsasabi mga kamangyan, kung nagasakripisyo kayo ngayon, kung medyo nahihirapan kayo sa sitwasyon, hindi ho laging nandyan kayo.
ako
Darating yung time na mapapa-thank you Lord na lang tayo sa lahat.
kaya huy.
Pray, pray lang. Oh, ay siya, babay na. Baka tayo magkaiyakan pa din eh. Aba naman.